Isa sa mga senyales na tumatanda na tayo, like ako 45. Sobrang 100 clear vision ko, lalo na pag malayo, ganyan. Pero ngayon nag-45, ito lang linggo na to. Pag ganyan nakalapit, nahirapan na ako. Eto na, lalabas ko na si Clark Kent. Oh, si ano ako, Old Logan. <laughs> Genius Logan. Para naman ako si Beast nun. So yun, ganyan na pag tumatanda, pag 45. Medyo late na yun dahil very healthy ako and conscious sa kinakain ko at sa exercises. And ano ako, umaalis ako, lumalayo ako sa stress. Pero pag 30 ka, ang unang mawala dyan yung strength mo, flexibility, sasakit joints mo, may mga galaw na bawal sa'yo. Huwag mo na ipilit yung mga sport activities mo dati like basketball. Huwag ka na <laughs> manakit ng kapwa dahil hindi ka na mabilis o mataas tumalon. Yung explosiveness ang unang-una nawawala sa athlete. Makikita mo yan sa mga NBA players, sa mga volleyball players, sa mga Olympians. Yan yung unang-una nawawala. Isa na ako dyan, na-injured ako, di ba? Sa basketball na sahod. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what